Good morning, good morning, good morning. Wala muna tayong bike ride ngayon mga repa kasi nandito tayo ngayon sa aming munting tahanan. Bali, first time namin dito matulog. At ayan, medyo ano pa, wala pa sa forma pero syempre tinirahan na namin kasi para ayan, ma-feel din namin yung may sariling bahay kasi masarap tumira sa sariling bahay kahit maliit lang. Tapos ito naman ang project namin. Balik namin yan, kisame. Tapos maliit lang kasi itong room na to. Ito yung mga gamit namin sa Manila, pinadala namin dito. So medyo matagal. So ito yung room, maliit lang. Tapos wala pang kisame, medyo mainit, lalo na pag tanghali, hapon, yan, mainit pa. Tapos yan, inuna muna namin kinabit yung blinds para hindi masyadong kita yung loob kasi yung salamin clear lang. Tsaka wala pa kaming gamit, wala pang mga division. So nung nakabit na, saka na kami yan natulog dito. So, itong unang beses namin natulog dito sa aming sariling bahay. So yun nga, masarap. Masarap tumira sa sariling bahay mga repa. Yung wala pa kaming gamit dito, so naglinis muna kami, nagpunas-punas, mga walis-walis muna bago dumating kasi yung mga gamit, medyo madumi pa, malikabok. Kaya ayan, yung time na hindi pa dumarating yung mga gamit namin, doon muna kami sa bahay ng asawa ko na natutulog. Tapos bago yung inaantay namin yung itong mga gamit. Kasi yung ito nga, yung blinds, inaantay namin kasi para malagay sa ito sa bintana kasi mahirap pag wala, open na open lang yung bintana, clear lang yung glass niya. So yun, naglinis muna kami ng mga siguro 2 araw yata yun bago kami humiga rito, pinunas-punasan, balik pabalik-balik, walis. Tapos nung dumating na, ayan, ito agad yung una namin kinabit. Dumating ng gabi, tapos kinabukasan ng umaga, ayan, nagkabit na kami. Tapos ngayon, yung kagahapon, Dito na kami natulog mga repa. Medyo mabibisi lang ako dito. Walang bike-bike muna. So yung mga repa, baka pag dumating na yung aming magagawa, mabilis lang naman siguro to. Pag bago ako bumalik ng Maynila, matatapos na to. So yun mga repa, magpapa-renovate muna tayo ng konti dito sa ating munting tahanan. Tingnan nyo na lang kung ano yung mga mangyayari dito sa loob. Sana matapos kasi paubos na rin yung pera namin. <laughs> Ubos na rin yung pera namin. <laughs> Ipon sa gastos. So yun, tingnan natin sa mga susunod na araw kung ano yung mga nabago na. At yan muna. Busy tayo ngayon. Woohoo!
At pagdating ng magagawa ay nagsukat na agad siya para ma-estimate lahat kung ilan at kung anong mga materyales ang kakailanganin. At pagkatapos ay umalis na agad kami para bumili ng mga materyales para sa kisame at sa loop bed. At sinama na rin namin ang mga ilaw na gagamitin sa bahay para kinabukasan ay maumpisahan na agad ang paggagawa. At ang una nilang gagawin ay loop bed, tapos kisame naman ang kasunod.
Good morning, good morning, good morning. Ito na yung pangalawang araw namin dito sa bahay at ito na yung dito na mag-umpisa yung aming paggagawa. Ayan, dito na nakabili na kami ng materials kahapon. At may mga kulang pa pero maliliit na lang siguro. So itong project namin ngayon dito yung loop bed para nakahang. So kailangan ni welding at kailangan ng mga tubular o square tube na gagamitin dito. So yan mga repa, mag-umpisa na maggawa. Woohoo!
So time check mga repa, alas 5 na ng hapon at ito na po ang nagawa namin ngayong araw. Bukas, and maglalagay na ng frame naman para sa kisame na PVC ceiling. So ito mga repa, bukas na naman ulit. Woohoo! Lapit na, dahan-dahan lang. At pumuporma na po. Woohoo! Maglilinis ako ngayon. So yun, kita-kits ulit para bukas. Woohoo! So ito na yung second day ng paggawa ng loop bed. Ito na sila.
Bird loop.
Bird loop. Ito na ang aking magaling na fabric.
Fabric. Fabric tutoy.
Fabrication. Kung gusto niyo magpagawa ng mga ganyan, kontakin niyo lang si Robin Padilla.
Padilla.
Asawa ni
Krisa Padilla.
So, siya yung magagawa rito. At tingnan niyo naman, hindi pa final yan. Finishing niya pa yan. Lilinisin yung mga dugtong. Pero tingnan niyo naman, solid na solid. Matibay. At malinis. Siyempre, ang kanyang alalay, si Master Pigsain.
Borsoton.
So, ayan. Mamaya ulit, update namin ulit kayo kung ano na ang mga nangyayari sa aming munting tahanan mga repa. Woohoo! Good morning, good morning, good morning. Another day na naman tayo dito. At ito na yung pangatlong araw namin dito sa pag kikisame at saka sa loop bed. So ito na yung ito na nakita.
Ingat lang sala.
Ito na yung nagawa nila. Ayan, konti na lang. Medyo nababawasan na yung init dito sa loob. At yan mga repa, nag-umpisa na sila. Woohoo! Mamaya ulit.
Good morning, good morning, good morning. Pang-apat na araw na namin tong nag-renovate at ito na yung nagawa kahapon. Kisame, okay na. Kisame, kompleto na. So dito naman kami sa parang pinaka-selling nito. Yung parang maglalagay kasi kami dun ng strip light o cove light dyan. So magagawa siya ng design. Dito na kami magpo-focus ngayon sa baba. Welding, tapos ayan. Medyo makalat pa. Pero konti na lang. Tapos pagkatapos nito yung hagdan siguro kung kayang maumpisahan. So siyempre itong ating tagagawa galing pang Cotabato. Mag-ingay! <laughs> Woohoo! Ayan mga repa, ito na yung update natin ngayong araw. So mamaya ulit. Woohoo! Good morning, good morning, good morning. So ayan mga repa, ito na yung kinalabasan ng ating pagpapagawa ng mga ilang araw, mga 5 days o 4 days yata yon. So ito na, nakakuha rin sa tiyaga. So ayan, ito na yung gustong gusto namin mapagawa talaga, yung kisame. Yan, number 1 talaga namin gustong mapagawa yan, saka yung loop bed. Tapos ito na yung, ayan, ito na pala yung loop bed. So nagawa na. Tapos nakapaglagay din kami ng design dito sa ilaw, yung strip light. So ayan, maganda. So ito, tapos ito pa yung hagdan na nagawa na rin. Hindi pa tapos kasi yung nagagawa na ito is babalik na sa Cotabato kasi pinilit lang namin papuntahin yun dito para makapaggawa ng kisame. Pero sabi niya naman daw ito, mabilis na yung trabahuin kahit madali na maghanap.
Ng magtatrabaho na ito ay magmamasilya, mag-aayos. So ito sana, dapat itong open na yan is lagay ng mga damit para ma-maximize yung ano ng hagdan. Tapos dito, drawer to. So yan, sinarado niya muna kasi wala pang materyales. Tsaka alis na nga siya, kaya ayan. Pero madali naman daw baklasin yan. So etong ang plano talaga nito is drawer talaga to, lagayan ng mga gamit dyan. Tsaka ayan, ito sa taas, nilagyan na lang din ng parang tawag na ito, parang pinadiretso niya lang yung tabla dyan para hindi naman parang nakakatakot pag umakyat, para hindi parang may harang pa. So ito naman yung place na to, medyo makalat lang. Ito ang magiging workplace ng asawa ko dyan, magagawa ng table dyan para hindi naman siya yan na naistorbo. Kunyari may mga tao rito, at least doon lang yung mga gamit para hindi siya dire-diretsong makakapunta agad doon. So ayan, yan yung plano dyan, table yan, ilaw ulit dito. So ayan, medyo pakalat lang kasi ayan, kakatapos na magawa at yan, mag-aayos pa. Pero ayan, ito na yan. Ito na rin mga repa ang napagawa namin sa ilang araw. So yun. Very good naman yung kinalabasan, maganda naman. Ano talaga naisip namin na idea para dito sa masikip, sa maliit na space. So yan, ito yung naisip namin para medyo kahit papaano yung baba maluwag, makakaano yung tao. Kasi pwede naman magkwarto, pero ayan, magkakwarto ka dyan, wala na, sisikip na yung ano mo. Ayan, yung sisikip na yung bahay. So ito talaga ang naisip namin idea na medyo okay na okay, swak na swak sa space na mga ganito. So yun lang mga repa. Ang importante talaga namin yung kisame, loop bed, saka yan. So yun mga repa, hanggang dito na lang muna ang ating video sa pagpagawa ng ating munting bahay, munting tahanan. At hindi muna ako nakapag-rides kasi nga dito kami nag-focus sa pagpagawa. Ang dami kong gustong puntahan dito sa Leyte pagbakasyon. Eh di ko na naisip kasi mas priority namin na magpagawa. Hindi na ako muna nag-alis-alis kasi kailangan ako sa pagbibili ng mga materyales, saka dito sa pagbabantay din. Hindi naman ano sa pagbantay, walang problema kasi mga kamag-anak naman. Ang ano lang yung mga kailangan nila. So kaya hindi na ako masyadong nag-aalis dito. Hindi na ako nakapag-bike. Focus na ako mag-bike. Ang dami kong gustong puntahan. Siguro susunod na lang na bakasyon. Nandyan lang naman yan. Siguro mas maganda pag ano. Kailangan ko lang talaga ma-settle muna yung ito. Priority talaga namin kasi mainit to. So yun mga repa, hanggang dito na lang muna yung pagpapagawa natin dito sa bahay. Munting bahay namin na ayan, maliit pero ayan, pag kulang na lang pintura niyan, very very good na yan. So yun, salamat sa mga sumusuporta dyan. Thank you, thank you sa lahat. Hanggang dito na lang muna ang ating video. Kita kayo sa susunod na mga video ng upload ko.